May bagong labas na picture ang close-up sa DonBelle. At may pasabog naman si Belle Mariano sa January 27, 2024. Dahil ilo-launch na ang kanyang second album na Solemn. Kaya ano pa ang hinihintay natin, bumili na ng ticket para marinig ang second album ni Belle. At natanong naman si Donny Pangilinan about sa nagtrending niyang video kasama si Kathryn Bernardo. Hika niya na kasal ni Robbie yon at lahat sila ay magkakaibigan. Ayon sa nag-interview, sinasabi niya na parang DonBelle ang gumawa yon. Kaya sabi nga ng mga netizen or DonBelle fans, never silang gumawa ng issue tuwing may kasama si Donny na ibang babae. Dahil ang gumagawa lang nun ang mga basher at ayaw kay Belle. Paniguradong nakita din ng mga parents ni Donny at lalo na ang kanyang daddy about sa issue na yon. Dahil alam naman nating lahat at kitang-kita naman sa mga ginagawa ng mga parents ni Donny ay gustong-gusto si Belle para sa kanilang anak. Alam nyo naman si Donny Pangilinan, kapag issue ang pinag-uusapan, hindi talaga yan sumasagot at ayaw niya ng gulo.